Magandang hapon po mga bro Igan, gumagawa po kami ng ice candy. Pambenta po. Para may pandagdag income po ba? Ang flavor po nito ay melon. Melon po ang flavor. Sayang din po kasi yung ano eh, yung income po ba? <laughs> Uh, gumagawa po kami ng pera. <laughs> Ice candy po, ice candy. <laughs> Ang benta po namin ito mga bro, igan, limang piso isa. May isang down piece ba ito? Wala. Wala, no? fifty, fifty, Ah, sixty pieces.
sixty.
May halo pong gatas yan bro Igan. Gatas, asukal, uh, water, uh, yung ano, yung melon po ba. Hinahan, hinahanap po kasi ng mga kuwan, mga bata. Mahilig po kasi mga bata sa ano eh, sa ice candy. Na-try po namin minsan, eh okay naman po. Madali lang siyang naubos po. Kasi po sa sobrang init po ba ng panahon, kaya napabibili sila ng ice candy po. sixty pieces po ito mga bro Igan. Uh, nilagyan po namin ng ano, yung plastic pong maliit, tapos may budo. No, yun po yun. Para hindi po mahirap anuin, uh, ipasok sa plastic. Kaya may budo. Pinakuluan to mga bro Igan. Kala nyo ganyan lang, pinakuluan po yan. Mas maganda kasi pag pinakukuluan, tapos palalamigin, pagka malamig na, tsaka ibabalot po rito. Tatakalin tapos ibabalot po rito. Sa plastic po ba. Kaya kahit papaano mga bro Igan, merong dagdag income po ba. Tinesting po muna kasi namin to nung kami uh, gumawa niyan. Eh, madaling naubos po yung ice candy na ginawa. Tapos hinahanap po ng mga bata. Karamihan mo kasi customer namin bata mga bro Igan eh, sa ice candy. Eh sa amin po eh, ang daming mga teenager. Lalo pagdating po ng hapon, galing eskwelahan. O minsan sa tanghali po, bumibili po sa amin ng ice candy.
Diskarte lang po mga bro, igan. Para may pandagdag income po ba. Makabayad ng kuryente. O, dyan na naman namin kukunin. Uh, ice candy. Para makakahit pa paano eh makabawas-bawas sa bayad sa kuryente. <laughs> Ah, wala na. Basta pala. Last trip na yata yun. Last trip na. Kunti na lang. Ito po lahat yung nagawa namin, no? sixty pieces na ice candy po ang nagawa. Tapos na po mga bro, no? Nailagay sa plastic, no? Sinalin po namin dito sa langganang maliit. May tubig po yan mga bro, igan. Lagyan namin ng tubig yan. Kasi medyo medyo may, siyempre paghawak po ba, mahuhugasan po doon sa plastic para yung kuwan, malinis po ba? Malinis po ang pagkakagawa po ba? Kaya binabad muna namin sa tubig po yung ice candy po. Isa pa mga bro, igan, no? Ginamit namin tubig dito sa ice candy. Mineral water po. Hindi po sa sa poso po ba? Hindi po. Sa mineral water po yan.
Ano yun?
Yung ginawa namin ice candy. Pinakatubig po ba? Para na rin po sa kalinisan po ba ng paggawa ng ice candy. Kasi mahirap din po pagka ibang tubig ang nilagay. Siyempre, kaya inaano po yan eh. Inakain po yan eh. Kailangan maging malinis po ba sa paggawa po ba ng ice candy. At saka ng mga pagkain na rin po. Hindi lang po ba sa ice candy rin. Ang lahat po ng kinakain kailangan malinis po.
Ikaw na maglagay. Lilinisin ko.
Ah, lilinisin po na, lilinisin po yan, no? Yung pinaglalagyan po ng ice candy po. Kailangan po talaga malinis.
Ay, sasalansan po dyan. Pagka tumigas na, yung ano po ah, yung ice candy, no? <laughs> Isipin nyo kung ano tumigas eh. <laughs> Yung ice candy po. <laughs> Pag matigas na po yung ice candy, eh, pwede na pong uh, ibenta. Ilalagay po sa, ano, nasalansan po sa ref. Siyempre po mga bro, again, kailangan din malinis ang pagkakagawa. Tsaka yung paglalagyan ng ice candy po. Para pagka inano ng kinain ng bibili, eh malinis. Iwas sakit po ba? Yan lang laman ng aming ref, mga bro, again, yelo. Tsaka ice candy, yun, tsaka yun po yung nasa taas po na yun, ha, ulam. Yan po namin nilalagay na para hindi po siya mailado yung ulam. Kaya malaking bagay din yung may ref. Kaya lang malaki rin po yung binabayaran <laughs> sa kuryente. <laughs> Ah, tapos na po, no, mga bro, naming sinalansan, no. Ice candy, sixty pieces po yan mga bro, no. O, sige po mga bro, thank you for watching. Bye-bye. God bless po. Sarado ko na po.